So mga kaibigan, magandang araw po. Ngayon kasi ano, ay uniform pa pala tayo ng <laughs> red. Oh, naka-red, tama. Kasi roses is red. <laughs> Roses is red. Roses is red. Pupunta kami ngayon, nag-start na ang roses natin mga kaibigan. So, papasyalan na namin kahit hindi pa gaanong marami. Kasi itong buwan na ito, ito na ang starting sa ating roses. Kaya shout out sa mga mahilig sa rose dyan. So, welcome back to my channel, Mel Duran Channel. So, don't forget to like, subscribe, and hit the button bell para ma-updated kayo mga kaibigan lagi sa aking mga ina-upload na videos.
Ayan na mga kaibigan ang ating mga roses, the roses and the roses of QUEENSROAD.
So, punta tayo doon sa roses. Kasi start na ngayon mga kaibigan. Di pa man gaanong marami pero maganda na tingnan. Okay, kasi may lakad kami bukas so nag-advance na kami dito today. Tara, let's go. Tara, let's go. At samahan nyo kami mga kaibigan. Itutour na naman namin kayo dito sa mga roses. Roses is red. <laughs> Roses is red. Roses is red. So, papasok na tayo mga kaibigan. Ayan o.
Okay, start na tayo. Pasulong na tayo mga kaibigan. This side here mga kaibigan, wala pa talaga siya kasi later na yan sa namumulaklak. At ang kulay niya ay lahat puro yellow.
So, nag-start na pamasyal dito yung mga ajima. Yung mga people dito. Nag-start na silang umakyat dito sa Roses Garden ng QUEENSROAD. Dito lang to makikita sa QUEENSROAD ng Daegu City. Oh. So, sa gitna pa lang mga kaibigan ang nag-start ng pamulaklak. Yung sa mga gilid wala pa. Okay. Ikot tayo dito. Yan. Doon tayo.
유튜브 하시나?
Picture-picture na naman sila. Wow.
Dadami ito mga kaibigan sa mga kalagitnaan ng May. Marami na talaga yan, as in. Punong-puno na talaga ito dito sa mga roses flowers. Pero ngayon, Today, nag-advance na kaming mamasyal kasi may lakad kami, aalis kami, di namin mapuntahan to. So, punta na lang kami sa iba pang mga lugar na mayroong mga bulaklak na mga roses or iba pang mga klaseng bulaklak. Puntahan namin yun para makakita na naman kayo ng mga iba't ibang klaseng mga views dito sa South Core. Kaya tara guys, ikot-ikot lang tayo. Dito medyo marami-rami na siyang kunti, malalaki na rin yung iba at nakakaano na naman, nakaka magandang tingnan na naman sa ating mga mata. Sa ating mga mata, sis. Kaya guys, tuloy lang sa panonood, huwag masmo. <laughs> Kasi ito lang ang ating libangan. So sa mga mahilig sa roses dyan, shout out sa inyo, shout out sa inyo mga kaibigan. Kaya tara, punta tayo sa unahan. Yan, dito banda, mga kunti pa lang, pero ang daming mga views, guys. Ayan oh, ayan. Ang dami. Iikot pa rin tayo doon sa may dulo. Yan, doon sa bandang dulo, mayroon na rin, pakunti-kunti, pero nag-add na rin siya ng beauty dito sa ating park. Nakaka-enhance beauty na naman siya kasi ang mga kulay niya ay mga matitingkad, di ba? So, mga kalagitnaan ng May, napakapuno na ito dito mga kaibigan. Tara, punta tayo sa unahan o dito sa sides na to, mga views pa rin sila. O, tingnan nyo guys, ang dami nila. Pag once na bumusilak na yan, ang ganda tingnan. Yan ang pinaka-head nila. Yun ang pinaka-logo nila dito ay roses. Kasi ito ay park, roses ng park. Park. <laughs> Park roses o roses park. <laughs> Yan, di ba? Nandun yung kasama ko. Yan, dito sa kabila, wala pa talaga siya. Pero nag-start na guys. So, go, go, go lang. Next week, kung sinong manood, sinong magpunta dito, gustong magpunta dito, magpunta na kayo. Kaya go, go, go!
Ayan guys, oh, dito may waiting shed. Pwede kayong mag-relax dito habang maaamoy mo yung halimuyak ng mga roses dito nga nagagandahan, o di ba? Napaka-presko naman mga kaibigan. So dito nagre-relax yung iba dahil bukod sa naka-shade ka na at napalibutan pa ito ng mga roses. Roses is red. The roses.
Wow.
So dito guys, sa unahan, mayroon ditong malaking roses. Wow, ang ganda guys. So nakaka-amaze. Hawakan ko nga. Wow. At mabango pa guys na ang halimuyak niya, malayo pa lang. Ang roses na maamoy mo talaga ang bango ng roses. So ito yung ano, kalagitnaan guys. So malalaki na rin ang mga roses dito. At iikot ko pa rin kayo dito sa bandang gitna kasi napakaganda ng mga roses, malaki na siya. Wow! Ang bango guys ng roses. So upo muna kami saglit dito pero kay mainit. Mainit sa puwit, <laughs> hindi kami nakatuloy pag-upo. <laughs> Nag-TikTok na lang. So yung kasama ko kasi TikTok ng TikTok. Hinayaan ko lang siya habang ako'y nag-iikot. Hayaan ko lang muna siya kasi yun ang kahiligan niya. Actually, ako mahilig din ako sa TikTok, kaya lang iniwan ko lang yung sepi ko na para pang TikTok. Kaya hindi ko nadala. Kaya dito, mag-enjoy na lang tayo sa pag-ikot sa inyo, mga kaibigan ko. Napakaganda ng roses tingnan. O, di ba? Nakaka-amaze. So guys, patuloy lang kayo sa panonood at huwag kayong mag-skip ng ads para siyempre, tulong na rin nyo sa aking YouTube channel. O, di ba? Wow! O, see? Wow, TikTok ng TikTok yung kasama ko.
<laughs> TikTok ng TikTok pa rin siya. Napagaya na rin ako sa tugtog. <laughs> O di ba guys, ang ganda dito sa kalagitnaan. Pero actually, yung kaliwa, hindi pa nagbo-boom yung bulaklak. Pero dito sa right side ko, kung nakaharap kayo sa akin, it is right side. So, puno na rin siya. Marami na, pero as in, hindi pa puno. Pero malalaki na yung iba. Doon, whereas sa kabila ay mga views pa rin siya. Pero napakadami. Pag once na bumisilak yan, punong-puno talaga ang QUEENSROAD Park ng roses. O, di ba? Napakaganda. Nakakaamis, mga kaibigan. So, ang mga mahilig sa roses dyan, so, punta kayo next week dito. Punong-puno na to. Nakakaamis, guys. Ayan naman ay ang logo nila. So, ang logo nila is Hugis Roses. Di ba? Napakatingkad ng kulay, guys. Nagbibigay siya ng attraction dito. Malayo ka pa lang nakikita mo na na roses ang logo nila. Ibig sabihin, roses ang mga tanim ngayon dito. So, di ba? Napakaganda. So, guys, sana nagustuhan nyo ang aking video na ina-upload today. Roses, the red roses and red roses is beautiful. So, nakaka-amaze. Wow! Kaya go-go lang mga kaibigan. At don't forget to like, subscribe, and hit the button bell. So, dito lang sa Mel Duran Channel. So, bago ang uwian guys, TikTok pa more. TikTok daw muna bago uwi. <laughs> Sabi ng kasama ko, ang kahiligan ng TikTok, TikTok pa more. Upo muna ako saglit dito habang inaantay ko ang aking kasama na nagti-TikTok. So, manood lang muna ako sa kanya. <laughs> Alright guys, bago ang uwian, please don't forget to like, subscribe, and hit the button bell para ma-updated kayo lagi mga kaibigan sa aking mga ina-upload na videos. And of course, don't forget, don't skip ads para makatulong na rin kayo sa aking YouTube channel. Dito lang sa Mel Duran Channel, kita-kits muli for the next video.
Say that I'm psychotic, but then you like it like that.